Hi, good evening to everyone. Ito bagong dating si Lola darating. Bagong dating si Lola, <laughs> nagrampa. Ano, may surprise ako sa inyo. Ipakita ko sa inyo kung bakit nagabihan si Lola. Ito na. Tuwang-tuwa talaga ako ngayong gabi. <laughs> Ito na, oh. Oh. Believe kayo o hindi, hating gabi, 8 o'clock in the evening. <laughs> Ayan, nag-harvest ako ng maraming bungang malunggay. <laughs> Kaya si Lola nagabihan. Ang dami, oh. Oh, isang bag na yan. <laughs> Tuwang-tuwa talaga ako, tuwang-tuwa talaga ako. Naunsa man kamo, oy. Happy-happy talaga si Lola nga nagkaroon ng kamurunggay. Oh, yan. See? Lipay talaga si Lola. Ang kadaghan ako ang harvest na malunggay. Uy, alas 8 sa gabi ko nang harvest sa malunggay. Kay gabi ako nang harvest, kay dili ako makita sa tao pa. <laughs> Dili mo mag-ingon na kinawatan ni Lola. Dili, uy, nang harvest bitaw ko.